Mukhang talagang uh, seryoso si Madam Inday Sara sa mga uh, bully-bully sa eskwelahan na. O, ito, pakinggan ninyo.
Isang libong estudyante na raw ang nakaranas ng pang-aabuso ngayong taon ayon kay Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Kaya naman kasabay ng pagdiriwang ng National Children's Month, muli siyang nanawagan na pangalagaan ang karapatan ng mga estudyante. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ikalawang tahanan kung tawagin ng paaralan para sa mga bata. Kaya naman di maiwasang mabahala ni Vice President Sara Duterte na dumarami na ang bilang ng kaso ng pang-aabuso sa mga estudyante sa loob mismo ng mga paaralan. Yan ang tinalakay ni V P at DepEd Secretary na dumalo sa thirty-first National Children's Month activities sa Maynila.
Meron tayong one thousand seven hundred nine na natanggap uh, mula sa ating uh, Learners uh, Telesafe Contact Center Hotline. Ito yung mga reports na galing sa mga bata. Ang unang-una dito is
Ayan, di ba? O, saklaw niya yan. So that's uh, that question is uh, covered by uh, yung kanyang mandate sa Department of Education. Yan, makikita niyo kung gaano siya kagaling. Sinasagot lang niya yung mga yung mga dapat niyang sagutin, yung mga uh, kontrolado niya. Yung mga meron talaga siyang sagot, hindi yung haka-haka lang. O haka-haka mo lang, kailangan mo lang may sabihin dahil nga politiko ka, epal ka, kailangan meron kang sagot sa mga bagay-bagay kasi nagpe-prepare ka na, baka maging presidente ka, di ba? So nagpa-practice ka na, alam mo yun, mag-aaya ka ng mga media, pupunta kayo kung saan-saan, papakainin mo yung mga media na yun, babayaran ninyo yung mga media na yun, tapos uh, ano ka na, practice ka ng mga speech-speech mo sa mga barangay, sa mga bayan-bayan. O ito si Inday, makita mo naman, di ba? O Department of Education, sagot.
verbal abuse.
Ayon kay V P Sara, mahigpit ang polisiya ng DepEd sa mga teaching and non-teaching personnel, lalo pat karapatan ng mga bata ang pinag-uusapan. Giit pa ni V P, layunin ng bawat guro at non-teaching personnel na tiyaking ligtas ang environment ng mga estudyante. Kaya naman para mabawasan ang mga insidente at maengganyo ang mga biktima na magsumbong, agad inaaksyonan ng DepEd ang mga kaso.
Nagpa-file po tayo ng administrative uh, complaints uh, sa loob ng uh, Department of Education at kung uh, if the case warrants uh, the filing of a criminal case, lumalapit po tayo sa ating Philippine National Police at nagpapatulong tayo sa pag-file ng kaso. Sinisimulan po natin yan dyan sa dalawa, administrative case at saka uh, criminal complaints.
Sinisigurado naman ng DepEd na dumaraan nito sa tamang proseso. Tinanong naman ng Vice Presidente tungkol sa posibilidad na bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court. Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na pinag-aaralan pa ang proposal. Tingnan naman ni V P Sara.
We all should uh, respect the ano the position of the president being the uh, chief architect of uh, foreign uh, policy. So yun po lahat na dapat na posisyon nating lahat. We will continue to reach
Yan. So ayan na nga yun. O, makita naman natin na talagang uh, seryoso si Inday Sara doon sa mandato na ibinigay sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos na pamunuan yung uh, Departamento ng Edukasyon. And as far as I can say, and as far as I can see, si Inday Sara is doing a great job dyan sa, sa Department of Education. Considering na galing po tayo sa ano ha, galing po tayo sa pandemic na nasanay po for more than two years yung ating mga estudyante na hindi pumapasok ng, ng eskwela, uh, homeschool lang, same goes yung mga magulang, talagang nahirapan, pero dahil sa political will, eto, naging successful. O, balik na tayo sa face-to-face uh, classes at uh, I think maliit na part na lang ng ano ng uh, population ng mga estudyante natin yung naka uh, homeschool pa, mga private schools na na. And good job ah, kahit na ano, sobrang tapang nito ni Inday ah, na kahit na may COVID pa, hindi ba bumalik ang mga estudyante sa paaralan, pero nakita mo yung uh, yung COVID uh, ano natin, yung cases natin araw-araw eh tuloy-tuloy na nagda-drop. Oo, kasi kung ibang mga Department of Education lang yan, malamang sa malamang naka-homeschool pa ngayon. Kasi babying baby yung mga estudyante. Yan ang kaganda sa mga Duterte. Alam nila kung ano, ano yung problema at talagang alam nila kung paano itatackle yung problema. Oh, good thing. Ay, by the way, meron nga pala akong isang ano, isang nabasa na quote. Galing kay uh, Guanzon pa to ah, yung si ano, yung uh, dating uh, tawag diyan. Si Guanzon, yung ano yun eh, dilawan yun eh. Yung kaaway ni ano ngayon, kaaway ni tawag diyan. Yung kaaway ni Coach Jaret. Oh, natutuwa ako dun sa isang post niya na nabasa ko na hindi pa din daw siya pro Duterte, pero natutuwa daw siya dun sa ano, dun sa na, at nakikita, natutuwa daw siya sa mga nakikita niya kay Inday. Kasi meron daw isang uh, pagkakataon na meron siyang kwento na narinig yung tungkol doon sa isang interview kay Inday Sara. Kasi if you remember, nung uh, presidente si P R D, si Inday Sara matapang to. Si Inday Sara lahat sinasagot nito, di ba, ng mga pabalang, ng mga tweet niya na talagang ang sasakit ng mga latay. Oh, alam mo, ano, sabi nga, ang, ang uh, isang maganda rito kay Inday kasi si Duterte, ano siya, siga na talaga siya. Si Duterte, uh, ang kahinaan niya yung mga anak niya. Ito si Inday is a uh, mix of P R R D at yung kanyang nanay na si Elizabeth.
Natuwa ako dun sa nabasa kong ano, nabasa kong uh, skit na ginawa ni ni Guanzon, sabi niya. Uh, I know, sabi daw nung nanay niya sa kanya kasi nga palasagot daw siya, palasagot daw siya. So sabi niya, from now on, hindi na ako masyadong sasagot oh. Kasi daw sinabihan daw siya nung nanay niya na wag mo naman ano, wag mo naman masyadong binubuli kasi ito si Inday, meron tong ugali na pagkabuli talaga. Kaya nagtataka ako bakit ngayon medyo lumambot siya. Pero alam ko na yung reason kung bakit siya lumambot. She, ano, at kinausap daw siya nung nanay niya noong uh, presidente pa si P R D na parang people are expecting uh, for you to be like your father. Kaya yung pagsagot-sagot mo na ganyan, yung matabil na dila mo katulad nung sa tatay mo, eh ini-expect na ng tao, kaya kilala na ng tao kung saan nanggaling yung ugali mo na yan. Now, please remember that uh, aside from you are a daughter of P R R D, of uh, Rodrigo Duterte, please remember that you are also a daughter of Elizabeth. Kaya simula daw noon, kumbaga parang <laughs> si Duterte barumbado, uh, balasubas, si Elizabeth talagang classy. So sinabi nung uh, nanay niya na uh, people know that, that you are a daughter of uh, uh, Rodrigo Duterte. Oo. Pero always remember na sa tuwing nang bubuli ka, oh, eh, nakikita pa rin ng tao na nananay mo ako. So kailangan wag ganon. Parang ganon yung ano, ganon yung tema ng istorya. And sabi ko natuwa ako. Napakaganda kasi meron siyang parehas na model. Kaya feeling ko talaga si Inday Sara, kung sakali ah, papalaran at ibibigay ng Diyos na maging leader natin, eh meron siyang dalawang model. Meron siyang model ng nanay na ano, na kalmado, tahimik at matalino, at may model naman siya nung tatay na barumbado na matalino din. Oh, so we'll see, we'll see what's gonna happen sa future ni Inday Sara sa politics. And hopefully